Binabantayan ko si Ayla, naliligo siya. I mean, naglalaro sa tub. Normally, pinalalaro ko siya sa tub eh, mga bandang alas 9 or alas 10 na ng gabi bago siya matulog. Eh ngayon gusto niya maaga maglaro sa tub. So ayun, binabantayan natin yung kulit para mag-enjoy ng saglit sa tub. Yun yung ginagawa niya bago siya maligo. Naglalaro talaga siya sa tub ng tubig. So, huwag mo basain nak yung sahig kasi tumatalsik sa sahig. Baka ano ba sa palaging nababasa yung tiles, yung sahig, baka madamage yung ano, yung sahig ba? Ha? Anong gusto mo? Pinatrim ko pala yung bangs ko kasi humaba na siya. Humaba na naman siya hanggang lagpas na ng kilay ko. So pinatrim ko siya. Ayun, bumagay naman siya sa ano, sa iksi ng buhok ko. <laughs> Gusto kong i-maintain yung maiksi yung buhok. Yun yung malulobat na ako. Gusto kong gamitin yung cellphone para madali. I-edit yung video habang halimbawa nasa baba kami ni Ayla, nagbabantay ako kay Ayla. Pwede kong i-edit yung video gamit yung phone while binabantayan natin yung bata. Kaya mas magandang gamitin yung cellphone. Mabilis lang gamitin.